Ragazzi, ano kaya yung laman dito? Ah, ayun.
Yan.
Ah, tingnan mo. May gloves akong dala.
Ba't sira-sira na?
Eh, ganyan, nakuha na yan nila. <laughs> May nakuha na nila.
Gilid na gilid pala ng kalsada eh.
Si, gilid na gilid nga ng kalsada. Yan o.
Saan may lalagay yan?
Diyan sa karelo natin. Oh.
Dali.
<laughs> Hindi naman makikita yung mukha mo dyan sa ating, ano, at, <laughs> kukunin mo muna ito.
Oh.
Mm. Oh.
Oh, hoy. Eh, dapat ilagay mo din yan.
Kaya, hindi mo na.
Hindi.
Dito muna tayo. Buksan muna natin lahat. Excited ako kung ano yung laman eh.
May nakikita ako.
Ha? Ay, wow! Sa akin!
Sabi.
I-separate mo siya!
Saan ko lalagay?
Ay, ito! Yan o. I-separate mo rin.
Ano yun?
Ay, ang dumihan ng itlog.
Saan?
Expired siya ng 6. Oh, wag na yan. Yan o, mga tinapay. Binuksan lang nila. Baba muna natin. Tingnan muna natin dito. Excited ako eh. Kung anong laman.
Saan?
Tinapay din. Tinapay din.
Tinapay lahat naman ata. Walang kwan.
Oh. Ito, ito, ito. May ano oh. May mangga. Oh, gawing ice candy.
Sira ata? Hindi.
Ayan. Ay, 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 ay. Yung saging na paborito natin. I-separate mo saging at saka ito para malambot. Asa na yung
Hindi ito yung kuwan.
malambot? Ay, may avocado isang! <laughs> Mag-avocado na naman tayo. <laughs> Ayan, oh.
Saan?
Ay, nasira.
Sira naman, sira. Huwag mo na ganyan.
Ayan, ito. Ito, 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 ito. <laughs>
Okay.
Ito, ito, avocado. <laughs> Huwag kang mahiya. Ano ka ga? Hindi tayo nagnanakaw dito.
Akin na lang.
<laughs> Oh, talong, oh. Pwede pa to?
Hindi ko alam.
Oh.
Pwede.
Ah, ah. Ayan, oh. Oh, buo pa ito.
Nakatingin sila eh.
Oh. Hayaan mo sila.
Sira naman ata to.
Eh, di ba ganyan din yung kinukuha ko? Pag binubuksan is maganda pa sa atin.
Oh.
Sisi. Ay, itlog! Isang itlog! <laughs> Wala na ba tayong ibang ano? Oh, ito ganito yung itlog na makinukuha ko.
Eh, wala tayong paglagyan.
Eh di, ay, ito, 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 ito. Saan na ba sina Jeanette? Ay, lagay natin dito itlog. Ayan. <laughs> Ay, nasira na.
Sira naman to na oh.
Ayan, ito, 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 ito. Ayan.
Hindi pa ba sila natawag?
Hindi pa. Ayan, oh. Oh. Wala si Paulo. Ayun na si basag yung itlog.
Basag na.
Bago lang ito. Nahilungkat na kasi nila eh. Yung ano lang naman yung kuko. Ay, papaya ulit. Ano? Yan. Lagay natin.
Nakatingin sila. Ang dami itlog.
Hayaan mo sila.
Yan.
Saan? Ayan. <laughs> Naghanap ka na rin. Hindi ko kasi maabot.
Baho.
Ha? Ayun, ang dami. <laughs> Ayan, oh.
Eh, kunin mo yung ibang kwa.
<laughs> Wala tayong plastic.
Hindi yung...
Ayan, oh, yung prosciutto, oh. Asan na ba yung mga yun? Ano, matutulungan nila tayo. Ayan, oh, ang dami, oh.
Yan, kumuha ka apple. Saan mo lalagay itong itlog?
Ayan, oh.
Huwag mo na ikan yan.
<laughs> Ha?
Marami pang itlog doon eh.
Oh, yan na nga.
Yan, apple.
Ayan, oh, mga talong, oh. Ayan, oh.
Hindi, sira. Sira yan.
Yan, talong. Mm.
Ito kayo.
Okay na.
Sira na, sira na.
Sira na. Hindi, pwede pa. Matigas pa eh. Oh, dito natin lagay lahat. Nasaan na dyan eh?
Yun, apple oh, na green.
Oh. Ayan.
Saan ko lalagay?
Dito, dito sa ano. Dito, dito. Hindi la, dito. Yung mga matitigas. Oh. Tawagan ko nga muna sila kung nasaan na. Yan.
Pwede ito?
Oo.
Sira na, ma'am. Sira.
Asan na sila? Nakikita. Nakikita. Oo, nakikita.
Nakita na ako.
Nakita ka na. Ah, Lura! <laughs>
Ito pala kumuha. Ano itong isa? Saan lalagay ito? Ang dami pa doon eh. Kumuha ka ng paglagyan na ganito.
Asan na kayo? Nandito na kami. Maraming laman. Oh, naku po.
<laughs> Hindi ko makuan eh.
<laughs> Huwag kang mahiya.
Nahihiya.
Ano ka gama sa partner? Nandito na kami sa likod ng Viaggiator. Marami hindi na. Ha?
Ay, sira.
Oh, Tricolore, makikita nyo yung negosyo niya na ano. So anuhin nyo yung tram na papuntang Duomo, 'di ba? May tram na galing sa Piave, yung papuntang Duomo, mga sa ano niya. Yung tram na yon, diretso, 'di ba yung permata ng tram na galing doon sa Piave? Ay, diretsuhin nyo yon, tumawid kayo, yung railway na yan, makikita nyo yung negosyo na yan na ano. O sa harap niyan may permata rin ng tram, sa harap ng ano na yan, meron niyang ano permata ng tram, sa harap nandyan yung negosyo.
Pinahihiya.
Nakita nyo na?
Oh.
Ah, nakita nyo yung permata ng tram? Hindi, sa harap niyan may negosyo na ano, na supermarket.
Oh. Wala na. Wala na. Ano ito? Ano yan?
Ano, sa Carly, diretso pa, diretso pa, diretso pa, isang kanto.
Ingay mo? Ha?
Oo, diretsuhin nyo isang kanto. Ito, nag-ano si Luisa na itlog at hindi namin sa kanto na yan is ano.
Ay! Wala ka malambot. Nahulog tuloy.
<laughs> Nahulog yung itlog. Ah, teka, wala akong gloves at malangsa yan.
Kaka. Kuiba.
Hindi namin kayo makita dahil nasa video ko yung ulo. Nandito ako sa may basurahan nakaharap.
Malambot naman. Yan, yan.
Ah, hindi, okay lang. Nakita nyo na yung negosyo na ano, na Viaggetto. Ah, okay. Oh, abante pa. Basta isang kanto lang yan.
Hmm.
Viaggiator. Yung dating Unis? Ah. Oo, basta sa supermarket yan, may ano yan, sa likod yan, oo.
Gusto nila to?
Oo, siguro, oo, kunin mo na.
Ha?
Oo, kunin na. Ayan! Masarap yan! Gusto ko yan! Doon mo dalhin sa Kalero.
Tingnan mo.
Oh. Oh, papuntang Premuda. Oo. Ayan.
Dumi na ng kamay ko.
<laughs> Saan na kayo? Huwag kayong sumakay ng tram. Sumakay ba kayo ng tram? Huwag kayong sumakay ng tram. Hello? Hello? Huwag kayong sumakay ng tram. Hello? Partner, huwag na kayong sumakay ng tram.
Hello?
Ay, sira na.
Hello?
May kwan. May pinya.
Ah, may pinya? Oh.
Saglit, saglit.
Huwag na kayong sumakay ng tram. Ba yan? O siya. Ah, <laughs> wala kayo.
Yan, ito oh.
Saan? Ano na?
Maliliit. Kaso nga lang,
Okay na yan. Okay lang yan. Masarap yan.
kunin mo, kunin mo.
Aspeta, aspeta <laughs> yung position ko. Ano na ba sila?
Oh.
Ayan.
Ay, nahihiya.
<laughs> Huwag kang mahiya. Ano ka ga?
Kunin mo na ito. May itlog. Asan ba yung isang itlog?
Nandito, pinatong mo.
Oh,
Diyan sa Karelo lahat yung mabibigat. Ayan. Ate, ha?
no.
Ayan!
Ayan na, ayan na ang iyong...
<laughs> Ano na?
Harangan ko muna sa iyo. Haharangan ko muna.
Ah, hindi nga namin alam kung saan dadamputin namin.
Hoy,
Ang dami.
kaya nga eh, magbibideo na lang ako sa'yo, dali.
Ayan. Oh.
Ay, huwag naman mag-video. Hindi nga yung mga pagkain nyo.
Ayan, oh.
Para hindi magalaw.
Oh. Ano ba yan? Hindi naman.
Nay, tulungan mo na kami dito. Huwag ka nang mag-video. Ayan, oh, may ano, oh. Ayan, oh, melon.
Wala akong guwante.
Ah. Ay ko. Ano ko?
Hindi mo sinabi mo.
Oy, oy,
Ano, may guwante ka ga?
Yan, oh. Ha?
Kuha, dala din ang lagayan mong bag.
Ayan! <laughs>
Eh, pre, ang lagayan mong bag.
Huhugasan na lang natin ito. Ano?
ay, pupunta. Kunin mo muna.
Ay.
Wala kaming guwante. Ako, kaya ako natatawa.
Oh, ayan.
Ewan ko, tapon mo na yan.
Ya mo na, ya. Ay, pre, yan na lang bag mo.
<laughs> Hindi na alam ni Luisa kung anong dadamputin niya.
Yun, apple.
<laughs> Ayun. Ang dami nga, oh.
Oo nga, ano.
Ano? Oh. <laughs>
Sandali. Medyo mahaba-habang kamay ko kasi.
Ayan, ang ano, yung Fiori di Zucca.
Akin na, akin na, akin na, akin na, akin na.
Naman.
Ako na, ako na.
Okay yan, okay yan.
Naman pala.
Ha?
Itlog na. Oh.
May partner, may nauna na sa amin dito, kaya.
Ah, may nauna na. Sayang ang itlog.
Oh, sayang ngayon. Ayan, oh, ubas, oh, Mami J, oh, may plastic kayong dala?
Ay, still wala nga. Ito yung kukuhanin nga namin bag.
Keta. Keta, marami, marami.
Kukuhanin namin na yung ano.
<laughs> Ay, ang gugulo natin, ah, oh, yan, oh.
Yung papaya. Naku, ayaw ko na ng ganyan. Sawa na ako.
Ayan, oh, ang daming prutas, oh. Mga pinya, oh.
Naku, bumili pa naman ako ng pinya.
Meron pa bang pinya dyan?
Ayan, oh, itlog, oh. Sana yung lalagyan ng itlog natin?
Baka sira.
No, hindi.
Wala naman. Kung kailan pa naman muna ako dala.
Ay, pero akin agad yung bag mo.
Ma.
Yan, bag mo na ang kailangan ko. Dalian mo.
Ayan, oh, ubas, oh. Daming ubas. Oo, susini, oh. Dali, dali mo na doon.
Ano to?
Ay, no, baby, gabi na.
Ito, oh, wala kayong plastic?
Ay, wala nga. Hindi naman nga, ano.
Ay, ipupal bangaw.
Ay, inalis ko ang plastic sa akin bag.
<laughs> Lagay na natin dito lahat, ha? Ay,
Oh, sige, sige.
Ah, plastic.
pakiayos na lang.
Ayan.
Oh. Oh.
Ayan, Mami J, oh. Oh.
Tama na, tama na.
Mama, domani posso andare al Duomo.
Partner kami meron.
Oh, ha?
Kami meron.
Meron?
Aspetta, aspetta.
Oh.
Diyan, mas marami diyan. Wala
Tita Luisa naman, kasama, hindi naman nangangain.
Naku, hindi ko maano.
Nangangain ako yung pinipili ko lang. <laughs>
Ay, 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 ay.
Hindi ka nakabike.
Ay, sarap ng focaccia. Ha?
Hindi kami nakabike at galing kami.
Naku, ang dami ng itlog na nabasag.
Kaya nga.
Ito focaccia, oh.
Ito.
Kumbaga kami galing sa piyestahan bago magkabangko. Happy forma.
Ang hirap naman.
Ayun, avocado, Mami J. May ano pa, may niyog. Ay, ko ba?
Naku, ay, ang dami ng problema ko yung lalagyan ko ng freezer, kaya hindi ko na yan maano, masisira na yan. Huwag na natin pakakuhanin kung hindi naman natin makakain.
Ayan, oh.
Yan, apple. Ala.
Naku, puro kita tayong mga, ano, mga...
Kaya nga, nakakaya.
Bakit kayo mahihiya?
Iyak kasi narin ko naman bag ko.
Oh, yung kun pa kay ato, ate niya. Ang ganda, oh.
Ay, oo nga, ang ganda.
Ano yan?
Ang ganda.
Marami kami eh.
Marami kami, ay, eto, Maria, kuhanin mo.
Asa?
Zucchini.
Oh.
Lagay mo doon.
Nel nostro stesso posto. Ano, Maria, dali.
Okay. Ano?
Wala.
Ari.
Ah.
Nakakatuwa eh. Bayan isang. Oh, hindi natin ito mahalungkat lahat.
Ah.
Ang dami, oh.
Si partner nga, araw-araw yung area.
Ah, kaya nga.
Wala, wala yan. Ah. Oh.
Ha? Ayan, oh.
Wala, sira na.
Kaya tala.
Naku, tama na yung dahon. Ako'y marami na dahon.
Ilalagay ko lang sa pagkuha.
Yan, oh. Wala na.
Mayroon pa yan sa ilalim. Magagalit yung ating viewers dito. Hindi natin makukuha lahat.
Yan yung kwan.
Ay, dito may avocado dito.
Lemon.
Hindi ko na nga.
Ano yan, nakabunto na yan, tinapay? Oo. Yung mga nakabunto na sa berde, tinapay, walang ano pista dyan?
Oo, oo, oo.
Wala.
Ito lang ang pinupuntahan mo.
Oo, ito lang.
Hindi pwede ito, ilipat natin sa kabila para
Oh, pwede, pwede. Pwede. Kasi lang mayroon din ditong laman eh.
Ako, baka kung ano
Ayan, oh, marami din itong laman, oh.
Alin?
Hayaan mo silang nakatingin.
Ano yan?
Hindi ko alam, mga ubas eh.
Yung tinapay, nakakasawa na. Meron ng mga tinapay na marami.
Ayan, oh, oh.
Aha.
Wala kayong ubas? <laughs> Ah, ayan.
Ito, ito.
Nahirapan na si Luisa. Ako rin nga nahirapan din. <laughs>
Yan.
Ayun, may melon ulit. Yan, oh. Oh.
Ayan, ano.
Oh, dali nyo na sa inyo. Ha?
Ang problema yung bumili ako ng maraming ganyan.
Ako na.
Ang dami na itlog.
Hindi ko na makakain eh.
Nilabo na?
Sa inyo, sa inyo. Ah, lagi din at dadalhin naman natin sa inyo lahat.
Talaga?
Panay ko nito, wala na to.
Sama-sama naman tayo doon.
Ala,
Tinapay. Tinapay ito, Army.
Amo, ay hawakan na rin daw dudumihan.
Ha?
Tinapay.
Tinapay na sa ilalim?
Oo.
<laughs>
Basta wala na, ang mahalaga yung mga pizza, yun na lang.
Wala. Tinapay lang na ganyan, oh.
Hmm? Yun oh, kawawa yung sa...
yun, ang dami na itlog.
Yung iba sana gusto pa nitong kunin. Ayun oh, baka yun oh.
Tinapay. Tinapay nga.
Ako kunin. Tinapay, malambot to.
Tinapay lahat.
Baka may pizza.
Oo, wala.
Ito guys, siguradong tinapay lahat, walang pizza.
Ha?
Wala. May isa lang pizza nakuha namin.
Ah, natingnan na ninyo.
Mm. Ay, ito, tingnan mo yan. Ito, ano itong laman dito?
Wala na. Kinuha ko yan. Walang laman yan. Nilagay ko diyan.
Ah, siya, hindi, ilipat natin dito. Lipat natin ganyan.
Eh, wala na. Tinapay nga. Nakikikuan ko sa loob eh.
Ah.
Tinapay. Ito, yung may puno. Prutas ito.
Ito. Ayan yan. Ayan.
Ubas. Saglit. May tinapay. May kuan. Oh, sagi.
<laughs> Bahala.
Pusing malandi ka, Army ka.
Scusa. <laughs>
<laughs> Bigyan tissue agad anak, bigyan ng tissue ang tita.
Ha?
Ayun tissue na ba na ano. Sa papa, sabihin mo, dali.
Yan.
Wala na. Panay
Yan.
Aka na yan, aka na yung ubas mong hawak.
kwan na.
Ha?
Ayos pag ito.
Ah, yan. Oo nga. Ah, nagkadurog-durog na yung
Uno, dua, tre. Hindi mo rin mailalagay. Siya ko.
Ayun, oh, may pizza. Wala.
Saan?
May nakauna na sa inyo, may truck na.
Ah.
Yan ito, ayan, yan ang ubas na ano.
Ayan, lagyan ano ang ano, narin nila ang truck.
Hmm.
Ayan ang ubas.
Tara na, tara na. May ubas na. Ay, may trap na.
Ayan.
Ha?
May truck. Saan natin lalagay ito?
No, hindi yan kukunin.
Ilagay na sa bag sa inyo na hugasan.
Hindi ito, Arme. Saan lalagay?
Sa karelo na. Sa taas ng karelo.
Papataas natin.
Oo.
Ah, ano, yung tinapay na lahat yan.
Ah. Ala. Nandun yun yung truck ng basura. Okay.
Ah, Arme, ikunin na.
Bye-bye na.
Wala, walang pizza.
Ah, wala.
Isa lang.
Ay. Ayan, dito na sa taas.
Eh, ayan, mga ito pa.
Ay, siya, ito muna. Teka saglit. Mm.
Yan yung makuan.
<laughs> Isa niyo mas mabigat ito?
Oo.
Ah, hindi, ilagay natin dito lahat. Mm.
Tapos,
Tapos,
Ari, ibit-bitin na ng garne.
meron pa sa loob.
Basta ba?
Oh, ilagay mo sa loob.
oh, ayan. Oh, basta na.
Ay, baka mabasag. Aka na yung ibang itlog at bibitbitin na din.
Oo nga, ito. Oh, okay. Ay, ito pa pala.
Dini na, dini na. At baka mabasag pa, oh.
May isa pa.
Mm.
Dini na lang. At baka mabasag pa, eh. Sayang ang yung pagdadala.
Ayan, ito, dadalhin ko na ito.
Guys, may truck na.
Ito.
Oh.
Ayun na, ah.
Ito pa.
Nasaan na yung truck?
Hindi yun, iba yun.
Eh, pre, may pagkaro baka mabasag. Yung ano.
Tara na siya.
Sa kabila, Bahala na.
<laughs> Hindi, nagkarambol. <laughs>
Bahala ka.
Pahingi ng tissue?
Ay, wala akong tissue yung dala.
Ay, tayo na.
May alcohol?
Aspetta, aspetta.
<laughs> Ah.
Walang alcohol pero may tissue yata.
May tissue. Okay.
Mamma mia, naka Michael Kors pa ito ha, Mamma mia.
Isipin mo, ay ari namang itlog na rin, ililitsyo
Na.
Ah.
plant, kay mas mayaman tayo.
Kaya nga. <laughs> Uy, siya, ragazzi.
Wala kayong tissue.
Nahingal ako doon ah. Ay, siya.
Ay, kwan.
Okay, va bene. Ciao, ciao.
Alcohol, kwan.
Ha?
Wala.